Minsan may pagkakataon na parang na nagmamadali tayo. Masyado tayong atat na gawin ang isang bagay. Sa point na dahil sa sobrang pagmamadali natin, ay nakaligtaan na natin ang isang bagay na pinag ay nakaligtaan na nating daanan ang isang importanteng bagay. Kaibigan, sa buhay, hindi naman natin kailangan makipag-unahan. Hindi naman natin kailangan makipagsiksikan at makipag-competition sa iba. Dahil ang buhay ay hindi naman karera. Karamihan kasi sa atin, gusto sila palaging nauna. Natatakot na malamangan. Masyadong nagmamadali. Kaya in the end, silang nagmamadali, sila yung napapagod.